Mapagpalang araw po sa lahat mga ka-chicken. Uh, ngayon po is day two ng aming treatment para sa malaria. Yung mga manok po namin is nagkasakit po. At ito po yung mga procedure na ginawa namin para maging okay po sila. Uh, bumili kami ng uh, Pyristat. Ito po, ito po siya, pang anti-malaria. At tignan niyo po kung anong uh, mga resulta ng aming mga manok po. At ngayon ipapakita namin kung paano mag-mix ng Pyristat. Uh, ito po yung ito po yung mga ginagamit namin na ano para sure po na mainom ng ating mga manok po. Meron naman tayong medicinal drinker, pero ang nilagay namin kaninang, kaninang umaga is yung antibiotic na ito po yung uh, ito po yung gamit namin na ano antibiotic po, antibacterial para sa drinker. Pinapainom na, namin po uh, umaga, mga before pakain ng manok. Yan po, meron pa yung medicinal ano drinker. Ngayon, ang ginagawa namin ngayon is nag-mix ng Pyristat po dito para, para diretsong mainom ng aming manok.